Ping Lacson, tututukan ang imbestigasyon sa flood control scam, target ang Big Fish. Iginiit ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na hindi titigil ang Senado sa pag-imbestiga sa maanomalyang flood control projects at umaasa siyang matutukoy at mapapanagot ang mga big fish sa likod ng kontrobersya. Bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Lacson na ibinabahagi niya ang galit at pagkadismaya ng taumbayan sa maling paggamit ng buwis. Aniya, hindi sapat na ang mga district engineers gaya nina Bryce Hernandez at Henry Alcantara lamang ang mapanagot. Kailangan, ayon sa kanya, ay mahatulan at makulong ang lahat ng tunay na responsable. Dagdag niya, susundan lamang niya ang landas na itinuturo ng ebidensya at hindi siya tatalikod sa mandato ng komite na suportahan ang Independent Commission for Infrastructure. Kasabay nito, umaasa si Lacson na magiging mapayapa ang mga protesta laban sa korupsyon sa Linggo at hindi mauuwi sa kaguluhan.